Magandang araw mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, andito na naman ulit tayo sa ating food house. Maghahanda na naman ako ng mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto. Panibagong araw, panibagong pagsubok na naman sa buhay. Ito na nga yung araw-araw kong ginagawa dito. Naghihiwa na nga ako ng bawang at sibuyas. At pagkatapos ay sinunod ko ng asikasuhin itong hotdog. Habang nagkakape nga ako ay binabalatan ko itong mga hotdog. Pagkatapos ko ngang balatan ay tinuhog ko na ito. Inuuna ko na nga itong asikasuhin para pagdating ng mga kasama ko ay nakahanda na ito. Nailuto ko na nga yung pasta ng tuna pasta. At habang nakasalang pa itong macaroni soup at champurado ay in-steam ko na itong siomai. Bali natapos ko na ngang lutuin itong itlog tsaka ham, pati na rin hotdog at tsaka longganisa. At ayan nga, tapos ko na nga rin i-steam itong siomai at naluto na rin itong champurado at pati yung macaroni soup. Bali alas 5 na rin kasi ng madaling araw kaya nailuto ko na rin itong sauce ng tuna pasta at saka carbonara. Nakapagluto na nga rin ako ng patty. Ito na nga yung hotdog na natuhog ko. Ito ang harina ay hahaluin ko na para sa pang corn dog. Sa paghahalo nga nitong harina ay dapat may extra lakas ka para maganda ang pagkakahalo mo nito. Nagsidatingan na nga itong mga kasama ko. At pagkatapos ko ang haluin ito ay isinalang ko na yung bread roll. Medyo matagal kasi yung pagluluto ng bread roll. Si ate pala ay inaasikaso na yung pang coffee jelly natin. At si Hazel naman ay inaasikaso yung mga burger. At si Jenny, siya naman yung nag-aasikaso ng bread roll para sa pang toppings natin dito sa carbonara at tuna pasta. Bali nilalagyan na nga ni Hazel ng keso yung tuna pasta natin. Sa araw-araw na nga namin ginagawa yung ganitong proseso ay nakabisado na namin. Kaya nga't hindi na ako nahihirapan sa kanila. Lahat nga ng gawain ay kinukusa na lang nila. Heto nga yung hotdog sandwich cheese overload namin. At nakahanda na rin itong silog meals namin. Araw-araw nga akong gumagawa nitong silog meal kasi paborito nila yung Java rice ko. Habang nagluluto nga ako ng bread roll ay isinalang na nila itong kanin. Naubusan nga ako ng gas dito. Kaya dali-dali kami nagpa-deliver dito kay Dante. Eto nga si Boss Dante ay laging handa. Dahil nga sa recess na ay nagsidatingan na itong mga estudyante. At pagkatapos nga ng recess ay inasikaso ko na rin ang pagluluto ng pananghalian. Eto nga yung chicken pastel namin. Medyo magastos nga lang yung ingredients nitong chicken pastel. At dahil sa tanghali na ay nagsikainan na itong mga estudyante. Si Jason nga ay nagsiserve na ng sabaw. At si Jenny naman ay tagatakal ng mga ulam. Habang nagpapahinga ako ay dumating na nga yung parcel ko. Umorder kasi ako ng takip para sa sip and dip at saka sticker. Ang sarap nga ng kain nitong mga estudyanteng ito. At ang mga customer pala naming mga babae ay puro take out lang yung mga binibili nila. Pagkatapos nga nilang mananghalian ay natulog muna ako. Paano yan? Bukas naman ulit. Salamat.